Merong nagtanong sa Reddit
Mhm.
Eto.
na they wanna know if real people daw ba talaga yung letter senders sa podcast mo. Ito yung sabi niya, recently may ka-work ako na nagbe-binge ng mga videos niya on YouTube.
Mhm.
Curious lang ako if yung mga stories na sinasend kay Papa Dudut are real people. Napansin ko kasi parang lahat ng stories, parang iisa lang yung nagsulat lahat. Lol. Any chika about him and his contents?
Nako,
Oh my
Eto na.
parang na-hot seat yata
gosh!
So we'll, we're gonna go straight to the
ako dito.
Oo.
source.
Pinag-uusapan yan pala sa Reddit.
Grabe. Ano bang gusto ninyo? Showbiz answer o yung totoo?
Yung totoo!
Yung totoo!
Oo!
Oo!
Totoo,
Siyempre!
Totoo
syempre.
Siyempre, totoo. Sa totoo tayo lagi, Papa
dito. So ang
Oo.
Dudut.
totoo niyan, kaya nagmumukhang parang isa lang yung nagsulat kasi may mga writers kami to enhance the
Mm.
Oo.
story. So pinapadala yung mga kwento sa amin, tapos meron kami mga writers na mas pagagandahin pa yung mga kwento na babagay for radio.
Ah.
Oo nga naman.
Oo, pero, pero, um, at its core, truthful pa din naman yung, yung
Ah.
Oo naman, hindi kami pwedeng maglagay ng halimbawa yung jowa niya na aksidente lang, pinatay na namin sa ending.
premise ng story.
Hindi po pwede yon.
Na, nagawa na.
Hindi, wala. Oo.
Hindi pwede yon. So kailangan lang namin pagandahin siya para maganda yung delivery sa radio.
Oo nga, no. Di ko rin naisip eh,
Okay.
Which is essential kasi yun eh.
no?
Kailangan, hindi naman kasi lahat ng mga sumusulat eh, kayang...
Ganun kaganda magsulat, no?
Oo.
Oo, so kailangan i-enhance namin on our part para hindi rin ako mabubulol kapag binabasa ko.
Oo, tama naman. Mm-hmm.
Baka mamaya wrong spelling.
Oo.
But,
Kulang ng sa, kulang ng S.
May mga
So,
Hindi. Ano yun.
pa-shortcut-shortcut pa.
oo.
pero may mga instances ba, Papa Dudut, na nakikipag-communicate kayo with the letter sender to get more details? May mga ganun po ba?
May mga ganong insidente. Pero iniiwasan na rin namin yan kasi minsan, ang hirap din kapag na-open yung communication.
Oh, para anonymous lang.
Ah, oo.
Okay.
Oo. Gusto namin hanggat maaari uh, yung privacy niya, hindi na namin masyadong ma-invade.
Gets. Yes.
So, kailangan mga ano lang, mga
Okay. Tama naman.
So wala naman Papa Dudut na nagrereklamo, ganun.
hi-hello lang.
Ako na, uy.
Wala naman. Ay, parang meron.
Ay talaga?
Ayun!
Ano yung reklamo?
Meron. Parang long time ago, nung bago-bago pa yung show namin, parang yung tiyuhin ko po kasi parang nagsalita ng masama dun sa radio drama. Pwede po bang tanggalin niyo po sa replay? Something like that. Oh.
Ah, okay.
Kasi yung tiyuhin ko po, naging ano na eh, naging pastor na po, eh, mabait na po siya.
So, ayaw na ma ayaw ma ayaw
<laughs> Nakakatawa, di ba?
Ganon.
ma-portray ng gano'n.
Ayaw.
Oo. Kumbaga, nagbagong buhay na siya.
Ganon.
Eh, kaya lang, syempre, kailangan yun eh. It's part of the story. So, hindi namin pwedeng sabihin na mabait siya dito during the time. Di ba? Nung panahong yun, salbahe siya.
May disclaimer eh, no?
Mhm.
Pero ngayon, pastor na po siya.
Oo.
<laughs> Biglang
Pastor na po. Pwede ko naman sabihin yun. At naging pastor na po siya sa ending. Yeah.